Alam mo'y sasabihin na masarap na pakiramdam. Ang pagmomotor ng long ride. Hindi pong pagsakay mo pala ng motor, pagpapaandar ng engine, may mararamdam ang kanangdakaidong saya. Dahil kapag nagmumotor ka na sa mahabang biyahe, talagang nakakawala ng stress. At ma-appreciate mo pa ang ganda ng mundo. Hindi pong habang nagmumotor ka, masasabi mo na lang sa sarili mo na, wow, masarap palang mabuhay. Ang ganda pala ng mundo. Lalo na kapag, kapag ang patakbo mo ay chill lang. Imanage mo lang talaga ang moment. Madami kasi tanyan niya kanyang problema sa buhay. Pero pag nagmumotor ka na, makakalimutan mo ang problema mo. Lalo na kapag maganda ang view, maganda ang kalsada, up, tapos di mo namamalayan, may karoon up, ka na pala ng positive mindset dahil magkakaan ang pakiramdam mo eh Kaya kapag stress ka na Kailangan mo lang din talaga minsan ng mahabang biyahe Bilang isang pahinga Ang weird no? Kasi nakakapagod magmotor Pero ito yung pahina ng gustong gusto ng marami Pero sasabihin ko sa'yo Hindi katawan ang napapahinga kapag naglo-long ride ka kung di ang utak mo, kung di ang sarili mo mismo, kaya deserve mo rin mag-enjoy. Deserve mo makarating sa mga gandang lugar. Deserve mo ng bagong experience, ng bagong kwento. Ang buhay ay isang mahabang biyahe. Madami kang pagdadaanan, iba't ibang uri ng kalsada, malubak, mabuhangin, madulas. Kailangan mo lang din talagang magingat. Pwede kang huminto para magpahinga. Tapos, biyahe na ulit. So, paano ba yan? Muli, na always at huwag kakalimutan mo tama ba yung salbaba niya? Ay